Makikita ninyo ang unity ng mga Bisaya, katulad ni Lapu-Lapu. Hindi katulad sa mga Katagalugan na maraming mga traidor. First time ko magalit ng ganito. Pakishare ng video ko sa Malacanang para mapanood ni Presidente.
DSAR, Super DM, galit na galit. Gusto niyang makausap si Pangulong Bongbong Marcos. Eto, nagdeklara na nga siya ng vlogger war, okay? War para sa mga bayarang vlogger. Panoorin po natin kung paano magalit si Super DM. Ito ang latest video. Panoorin po natin.
Kapag nanonood kayo ng mga vlogger na DDS, puro kabobohan po yung mga sinasabi nila.
Kung galit ka sa mga bayarang vlogger, kung galit ka sa mga terorista, kung galit ka sa mga adik, kung galit ka sa mga kawatan, mag-subscribe ka dito sa Pambansang Makabayan para lumakas tayo. Bilang commander ng DDS Fighters, sisimulan na natin ang Vloggers War. Ito na ang simula ng gira dito sa social media. Bigyan natin ng reinforcement si Ben Barubal, mga kababayan. Putang ina, murahin nyo to si Takero na mukhang kalabaw. Murahin ninyo. Itong si Takero na mukhang kalabaw, nilalait si Ben Barubal, personal na ang atake. Napipikon sila, mga kababayan, kasi grabe ito bumanat si Ben Barubal. No, napipikon ang amo nila. Grabe manglait si Takero kay Ben Barubal. Akala niya hindi ko alam ang pagkatao niya. Ang video na ito ay hindi para sa mga DDS. Para ito sa mga supporters ni Takero. Sana mapanood ito sa mga supporters ni Takero. Kaya paki-share at paki-mention. Bakit maraming naluloko ito si Takero? Mga kababayan, bakit nyo sinusuportahan si Takero? Bandido yan. Tingnan ninyo yung mukha. Galing yan sa bundok. Tapos binabadjitan ni Tambaloslos para maging vlogger para sirain si Duterte. Sa lahat ng mga supporters ni Takero, kung napanood nyo to, umalis na kayo dyan, wag nyo yan suportahan. Bandido yan. Nagpapanggap lang yan na supporters ni BBM para may susuporta sa kanya kapag manira siya kay Duterte. Hindi yan makabayan. Pinapalala niya lang ang away ng Marcos at Duterte. Bandido yan, kaya wag ninyo suportahan si Takero. Umalis na kayo dyan, bandido yan si Takero. Alam naman natin na si Tambaloslos ay kampi sa mga bandido. Yung mga matitino at mga makabayan na vlogger na sumusuporta kay BBM noon, nag-withdraw na ng suporta dahil yung mga kabinete ni BBM sumusuporta sa mga bandido. Ang mga matitinong Pilipino ay nag-withdraw na ng suporta kay BBM. Kaya ang natitira ngayon na taga-suporta niya, puro mga bandido. Kaya dapat nating kontrahin. Ito si Takero, sinasabi niya pangit daw si Ben Barubal. Medyo pogi pa nga si Ben Barubal sa kanya. Tingnan niyo yung mukha ni Takero, mukhang kalabaw. Ito ang kasinungalingan ni Takero. Sabi niya, hindi na daw siya magugulat na bumaliktad si Ben Barubal kasi dati naman daw siyang DDS. Anong sinasabi mo na DDS kami?
Loyalist kami ni Marcos. Nung eleksyon, lahat ng kalaban niya, kinakalaban namin, kinontra namin. Sinong hindi babaliktad? Hinahayaan lang ni BBM na ang kanyang mga kabinete kumakampi sa mga bandidong vlogger na katulad ninyo, Takiro. Alam namin kung sino yung nag-hire ng vlogger kasi meron kaming ebidensya. Kahit baliktarin nyo kami, kayo wala kayong ebidensya. Meron kaming screenshot na nirecruit kami pero hindi kami mukhang pira na katulad ninyo mga... O sinong loko-loko dito ang magsasabi na sinungaling ako? Sabihin ninyo na sinungaling ako. Ha? Tingnan ninyo ang ebidensya sa dating video ko, sa mga latest video ko. Ha? Ako patas, ako para sa bayan. Ngayon, bakit si BBM naman ang binabanatan ko? Hindi ako naninira, pinapayuhan ko lang siya. Dapat hindi niya hinahayaan si Inday Sara na sirain ng mga tambaluslos. Ipakita niya na nakasuporta siya kay Inday Sara para mapahiya itong mga bandidong vlogger na katulad ni Takiro. Hindi ko sinasabi na si BBM ang gumawa nito, pero bakit yung mga tauhan ni BBM kakampi ng mga may kaso para sirain si Duterte? Sino ang matutuwa? BBM, ang sisira sa'yo ay ang mga tauhan mo, kaya makinig ka sa amin. Hindi mo kami kalaban. Pinapayuhan ka lang namin. Kung gusto mo na maging kaibigan ulit tayo, mapapayo ko lang sa'yo, kontrahin mo ang mga kabinete mo na traidor. Dahil sa kanila, nagagalit ang taong bayan sa'yo. Yung mga tauhan mo ang sumisira sa'yo. Kung hindi ka uto-uto, kontrahin mo yung mga kabinete mo na traidor. Huwag mo gayahin si Aguinaldo na sumusunod sa mga kabinete niya na mga traidor. Pinapalala lang ang gulo ng Marcos at Duterte. Yan ang totoong pagkaistorya dito. Si Ben Barubal ang binabanatan pero ako ang sumagot. Makikita ninyo ang unity ng mga Bisaya katulad ni Lapu-Lapu. Hindi katulad sa mga Katagalugan na maraming mga traidor. First time ko magalit ng ganito. Pakishare ng video ko sa Malacanang para mapanood ni Presidente. At sa mga supporters ni Takero, mahal na Pangulo, ipakita mo ang suporta mo kay Inday Sara. Huwag mo suportahan ang mga naninira sa kanya para mapahiya sila. Gusto ko magkaayos tayo, BBM. Pero nang dahil sa ginagawa ng mga nagpapanggap na taga-suporta mo, ng mga vlogger mo, lumalayo ang loob ko sa'yo. Kaya dapat gumawa ka ng aksyon dito. Hindi ko gusto ang gulong ito. Gusto ko magkaisa tayo. Pero hindi ko na gusto ang nangyayari sa bayang ito. Mabuhay ang tunay na may malasakit sa inang bayan.
So mga kababayan, no, marami pong nagulat, no, na itong si Ben Barubal daw ay isa palang DDS at bumaligtad na. So actually, ako ngayon nagulat sa inyo kasi bakit ngayon nyo lang nalaman? DDS po talaga yan, kaya nga bobo yan eh. So ito pala, no, actually kumalat na to last year, so ipagkalat ulit natin. Yan. So ito po yung totoong pangalan ni Ben Barubal, no, si Darby Kaladjaw.
Ayan. So ganito po yung itsura ng natokhang tapos tinurukan ng droga tapos nabuhay ulit. <laughs> So, ito yun. Di ba? Natokhang ni Digong tapos tinurukan ng droga tapos nabuhay ulit. So actually mga kababayan, no, bagay na bagay po talaga yung pangalan niya sa kanya, Ben Barubal. Kasi nga, puro barubal lang po, wala pong alam. Kasi dapat kasi pag nagba-vlog tayo, dapat may utak tayo. So ito tingnan ninyo sa mga DDS. Kapag nanonood kayo ng mga vlogger na DDS, puro kabobohan po yung mga sinasabi nila.
We, ikaw ang bobo tanga.
Ma-type natin, Ben Balakubak, <laughs> Ben Barubal. So, ito, 2 days ago, no, you know, ito yung video niya. Okay, NV, House of Cracks. So, alam nyo, nakakatawa dito. Ito title pa lang bobo na. So, alam nyo kung bakit? Actually, kung ngayon po ay puro buhaya yung kongreso natin, kailan ba nagtino yung kongreso natin? <laughs> So, ibig sabihin pala, no panahon ni Duterte, matino yung kongreso. Ngayon, hindi. So, ano ba nagbago? <laughs> Doon palang bobo na eh. <laughs> Alam niyo, pinaka-problema ng Pilipinas, sistema. Di ba? Ngayon, kung sinasabi ni Ben Barubal na bulok ang kongreso ngayon, bulok na po yan nung panahon pa ni Duterte. Bulok na po yan nung panahon ni PNoy. Bulok na po yan nung panahon ni Erap, ni Gloria. Matagal ng bulok yan. So, ang problema sa inyo, nung panahon ni Duterte pala, matino. Tapos nung panahon ni Digong, ano ba, nung panahon ni Digong, matino ang kongreso. Tapos nung ngayon panahon ni PBBM, ano na, buhaya na. Bobo talaga to. No? So, ito, pakinggan natin to, no? Teka lang, may ads eh, may ads. Wait.
I'm honored to introduce to you the Speaker of the 19th Congress of the Philippines, the Speaker of the People, the best Speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas na palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez!
Hoy, yung bunganga ko, sarap tahiin. Natutulog yung tao, nagigising.
Makita mo? Wala lang. Ganun lang. Ganun lang. Saan ka nakakita na, hindi, kasi tayo magiging logical tayo. Nanood ka na, kasi ang sabi ni Ben Barubal, ang ingay daw po ng bunganga ni Luistro. Hindi kasi papatulan ko na kahit bobo. Papatulan ko na. Oh, sabi ni Ben Barubal, Ang ingay daw po ng bunganga ni Luistro, kahit daw po natutulog daw po siya, nagising daw po si Ben Barubal. Eh, bobo ka talaga, no? Putang ina mo ka. Bobo ka talaga. <laughs> Paano ka naistorbo? Eh, nakapanood ka nga ng YouTube. <laughs> Sabi ko sa inyo, ganyan lang po yung style ni Ben Barubal eh. Walang logic. O, ang ingay daw po ni Luistro, nakakaistorbo daw po ng, ano, nagising daw po siya. Eh, matagal ka nang gising kasi nakapanood ka ng YouTube. Alangan namang natutulog ka, bumukas yung laptop mo, tapos may video lumabas, yung video ni Luistro. Oh, bobo men, sabi ko sa inyo eh, hanggang dyan lang po talaga to mga putang inang mga to. Oh.
We, ikaw ang bobo, tanga.